Hello guys, good day. Paano nga ba mag-assemble? Tuturuan ko kayo nito. Transmission ng T M X one five five. Hmm. Makapal na washer. Manipis. Yan kasunod. Tapos lagay nyo to. Manipis na washer, pareho lang sila. Lagay sa taas yung isa. Lagay ang bushing. Ito. Tapos yung isang washer. Bushing. May baliktaran yan. Dapat walang kiskis yan guys. Baliktad pag walang kiskis. Gaganayin nyo. Okay. Tapos yung bushing. Dapat walang kiskis yung ganito guys. Tama yun pag walang kiskis. Ito naman. Washer. Ayan. Special washer. Basta medyo makapal na washer. Tapos yung pang last. Alright. Tapos na guys.